Bakit nga ba mas marami pa ring mahihirap na Pilipino kumpara sa mga kapitbahay nating bansa tulad ng Thailand, Vietnam, o Malaysia? Heto ang ilang educational na paliwanag na may kasamang kurot ng katotohanan at konting tawa. one. Kulang sa long-term vision ang pamahalaan. Parang love life na puro bahala na si Batman. Ang mga programa sa kahirapan ay madalas panandalian lang at tuwing eleksyon lang aktibo. Imbis na pangmatagalang solusyon gaya ng kalidad na edukasyon at trabaho, madalas pa giveaway style ang approach, bigas ngayon, gutom ulit bukas. Sana all may sustainable na plano, hindi lang pang photo op. Dos, edukalidad ng edukasyon. Oo, maraming pumapasok sa paaralan, pero hindi sapat ang kalidad ng edukasyon para makapaglaban sa global job market. Aanhin mo ang diploma kung hindi sapat ang training at skills? Maraming graduate pero jobless pa rin. Parang wifi, may signal pero mahina. Three, corruption ang walang kamatayang kontrabida. Kahit anong ganda ng plano, kung may nakakaltas sa pondo, parang spaghetti na puro ketchup, kulang sa sustansya. Kung pumupunta sa bulsa ng iilan ang pondo para sa bayan, hindi talaga aangat ang karamihan. Korupsyon, isa sa mga export quality na problema natin. four. Mabagal na industrialisasyon. Habang ang iba nating kapitbahay ay nag-invest sa pagmamanupaktura at teknolohiya, tayo ay naiwan sa likod. Wala kasing malinaw na blueprint kung paano iaangat ang ekonomiya para magkaroon ng maraming disente at permanenteng trabaho. Hanggang kailan tayo aasa sa B P O at remittances ni Kuya sa Canada? five. Overpopulation plus kakulangan sa family planning. Mas marami ang bibig na kailangang pakainin kaysa resources na available. At dahil kulang sa education sa family planning, padami ng padami pero wala namang sapat na suporta para sa mga bata. Parang instant noodles, madaling paramihin pero kulang sa sustansya. six. Kultura ng bahala na. Isa pa sa mga nakasanayan natin ay ang mindset na bahala na imbes na proactive na solusyon. Kulang tayo sa financial literacy, long-term planning, at minsan, sariling diskarte. Hindi masama ang pagiging masayahin pero mas okay kung masipag at madiskarte rin. Sa kabuuan, hindi lang iisang dahilan kung bakit marami pa ring mahirap sa Pilipinas. Ito'y kombinasyon ng sistema, edukasyon, ekonomiya, at kultura. At habang may mga nagbabago na, mabagal ang progreso pero hindi pa huli ang lahat. Kahit mabagal, basta tuloy-tuloy. Abante rin tayo, sana sabay-sabay, hindi kanya-kanya. Ano pa sa palagay mo ang mga dahilan kung bakit mahirap pa din ang mga Pilipino? Comment ka lang down below.